Sa halagang three hundred pesos,
Ay, yung gulay po na binili namin ngayon, pang isang luto lang siya.
hindi pa kasama ang karne na pangsahog sa kare-kare at limang kilo ng bigas na paghahatian ng pamilya ni Pauline.
'Di ba, pangbili mo na rin ng manok or baboy 'yun, yung three hundred na 'yun. Kaya nakakapanghinayang din. Sobrang mahal po talaga kaysa noon.
Higit isang libong piso ang nagagastos sa kada pamamalengke ni Pauline sa rekado pa lang. Paano pa raw ngayon na nagtataas presyo na naman? Ang sibuyas sa Mega Q-Mart sa Quezon City, one hundred sixty pesos na ang pinakamura mula sa one hundred twenty pesos noong nakaraang linggo. Kaya ang mga nagtitindang sina Norma at Reynato, hindi na raw magugulat kung sisirit pa ang presyo gaya ng nangyari noong Disyembre twenty twenty-two kung kailan umabot ng lampas seven hundred pesos ang kilo ng pulang sibuyas. Nagmahal din ng hindi bababa sa sampung piso ang ibang gulay, kabilang ang talong at sitaw. Ayon sa retailer na si Reynato, mas mataas na raw kasi ang kanilang puhunan. Baka lalo pa raw pagpatak ng Disyembre.
Wala naman po kaming magagawa. Pag ibinenta sa amin ng mahal, ay oo, ibibenta rin namin ng mahal. Di ko malaman kung iniipit ng mga yung tinatawag na middleman.
Kaya ang tinderang si Norma dumidiskarte na lang kesa kumuha ng bulto sa supplier at malugi kapag hindi naubos at nasira.
Pag inaakala mo na medyo mabili, dagdagan mo na lang yung product mo. Kasi ang tao ngayon talagang hirap eh. Yung bumibili nga ng one-fourth, minsan isang peraso lang binibili.
Marami pong produkto sa gaya sa Baguio, di na ibababa dahil yung trucking, pamasahe napakamahal. Yun lang ang magawa ng paraan ng gobyerno, siguro bababa ng mga gulay, hindi ganong tataas.
Hindi na rin bumaba ang presyo ng bigas. Sa palengkeng ito, fifty-two pesos kada kilo ng well-milled rice ang pinakamura. Samantala, naunang binalaan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang rice importers na mag-angkat ng isang milyong tonelada ng bigas sa loob ng tatlumpung araw bilang dagdag na supply. Kung hindi, makakansela ang kanilang import permits. Currie Cator, C N N Philippines.